Arci Muñoz nagsalita na tungkol sa issue nila ni Gerald Anderson. Sa wakas ay nagsalita na si Arci Muñoz tungkol sa kontrobersyal na issue sa pagitan nila ni Gerald Anderson. Sa isang eksklusibong panayam, inamin ni Arci na nagkaroon nga sila ng masyadong malapit na ugnayan ni Gerald. Ayon sa aktres, hindi niya intensyon na sirain ang relasyon nina Gerald at Julia Barretto. Hindi ko rin ginusto ang mga nangyari, pero may mga bagay talaga na hindi natin inaasahan, saad ni Arci. Nilinaw niyang hindi siya nanulat at naging totoo lamang siya sa sarili. Hindi rin niya diretsyong kinumpirma ang isyu ng pagbubuntis, ngunit sinabing gusto niyang tahimik na harapin ang mga personal na pagbabago sa buhay. Maraming netizens ang nahati ang opinyon matapos marinig ang panig ni Arci. May ilan na naawa sa aktres, ngunit marami rin ang bumatikos sa kanya. Sa ngayon, piniling umiwas muna si Arci sa social media upang magkaroon ng katahimikan. Nanawagan din siya ng respeto sa kanyang pribadong buhay.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.